Mga kalods, nandito po tayo ngayon sa Turaif, Saudi Arabia, sa mga gold. Bibili po ng gold ng aking kasama na si Jeffrey Yuson Candol ng necklace na maliit para sa kanyang asawa sa pag-uwi. Dito maganda bilihan ng gold mga kalods sa Turaif kasi mahal po dito sa Pilipinas, mahal po ito sa Pilipinas ang gold dito po. Hindi po katulad sa iba kasi may mga fake, ganon. Malulugi ka po, marami na pong bumiling ganon. Dito po maganda mga kalods.
YouTube Lauri.
Mga kalods.
YouTube?
Yes.
We subscribe more subscribe.
No, me start new.
Ah, new. Support this my friend.
<laughs> Mia Mia. Mga kalods. Ayan po, mga idol, mga kalods. Please like and subscribe po and share po my live, my video. Okay mga kalods. Ngayon po, pupunta na naman tayo sa kabilang tindahan. Tayo po ay magpapaalam. Baka po tayo mapagalitan. Mga kalods. Yan si GC Boy, si Bradex, aka SPO4. Mga kalods, mga ka-idol. Dito po tayo sa pangalawang tindahan ng mga gold dito sa Turaif, Saudi Arabia. Mga kalods, marami po dito mga gold. Hindi pa po tayo nakapagpaalam dito sa pangalawang tindahan. Ayan po mga kalods, dami mga necklace, mga Damascus, mga singsing, bracelet. Ayan po, ang mga gold. Dito po maganda bilihan ng gold. Kasi pure talaga po ang gold dito. Pure na pure, 101% mga kalods. Ayan po mga kalods. Dami po mga ring.
أعطيك ورقة باسم.
Mga kalods. Bali may tatlong tindahan pa po. Ang dalawang tindahan po ay sarado pa po. So hanggang dito na po tayo magbablog sa pangalawang tindahan. Dito mga kalods, may mga engagement ring, may mga wedding ring. Ano mga kalods, ang gaganda mga kalods, no? Tingnan mo, kulay na kulay talaga. Malalaman mo naman talaga kung anong pure gold eh. Kaysa may fake na halo.
Ang punda duha pila?
Dati nung first vacation ko po mga kalods, dito po ako bumili ng mga gold. Tapos nabenta ko sa Pinas, ang mahal po. Tumubo pa po ako. Yan po mga kalods. Pero yung mga iba po na nasa ibang lugar, dito sa Saudi, nalulugi po sila. May kasama po, marami po ang kasamang bumili doon sa kabila, sa kabilang lugar sa Saudi, nalugi pa po. So, please like, subscribe, and follow po mga kalods. And share po, importante makashare po. I'm the new vlogger po in the YouTube, sheenjhone27 TV, my account.